Kita mo sa motor? Dili ko kapalit ngani guys og tapasiro. Unsay pakaon niyo nako? Tubo? Wa mo kabain no. Ang gusto nako ang tipo nako sa usa ka lalaki guys, dato, pulis, o manager or else mga dagko kay sweldo guys. Shout out day dra sa mga tapasiro na po di ay guys. So nadi ko chika ninyo guys. Nanapoy nanguyab nako guys nga tapasiro. Yeah. Manguyab nako. Hoy, for your information, dili ko mamunit og tapasiro ha. Mo ni timan ninyo, di ko mamunit og tapasiro kay dili ko kapalit og ingani guys. Kita mo sa motor. Dili ko kapalit ingani guys og tapasiro. Unsay pakaon niyo nako? Tubo, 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 tubo. Wa mo kabain no. Ang gusto nako ang tipo nako sa usa ka lalaki guys, dato,
Nice.
pulis, o manager or else mga dagko kay sweldo guys. Pero kanang mga tapis tapasiro, sus, unsa man taon na unsa may pakaon taon ninyo nako, sige mo pakaon og tubo. Unsa mabusog ko ana, mabusog ko. Manara gid nga nindot kay kong motor, dato kay ko, kay mamili ko, di ba? So, mao gina inyo ang timan-an guys ha. Utok kay gamita guys, utok ay mo pagbinugo.